<clears throat> Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy, dito sa Amerika. At uh, ako ay binabati ko muna po ang lahat ng mga mothers uh, during the Philippines as well as here in America in the celebration of uh, Mother's Day. <clears throat> Di naman kay lingid-lingid sa inyong kaalaman ang mga sakripisyo ng inyong mga magulang, ang inyong mga nanay, dyan sa Pilipinas, most especially here in America, the same thing. <clears throat> Because they offer all their sacrifices for for the welfare of the family. Okay? Happy Mother's Day to all and to all my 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 followers, my subscribers and viewers. Happy Mother's Day. Okay? Ngayon, uh, bago ko simulan itong topic ko ngayong araw na ito ay don't forget to subscribe to my channel. Just press the red button below <clears throat> and give me a big likes and make some comment regarding this issue. <clears throat> At uh, kung pwede ay share nyo, you could share this video to your friends and benefactors as well as in your community there in the Philippines or here in America, within your barangays. And at the same time, I would like to make a shout out to all students, all students there in the Philippines as well as the student here in America. Okay, thank you very much for supporting my channel. Okay, <clears throat> now, hindi naman lingid sa inyong kaalaman ng ating Pangulo ay kasalukuyang bumiyahe, biyahe ng biyahe ngayon to provide uh, presidential assistance to farmers, fishermen, and family, most especially in parts of Mindanao, in Davao, or in Sultan Kudarat and other provinces ay nagbibigay ho ng mga tulong ang ating gobyerno. Uh, dito kung tawagin namin dito sa Amerika yan ay economic stimulus. <clears throat> Bakit? Ang sasabihin ng iba ay may kinalaman yan sa politika. No. Ito yung sinasabi ko sa inyo na i-discuss ko at ngayon na dinidiscuss ko. Bakit ang presidente ay nagbibigay ng economic stimulus na katulad ng ginagawa dito sa Amerika? Alam niyo guys, pag nagbigay ng tulong ang gobyerno, ang ibig sabihin niyan ay upang lumakas ang ekonomiya. Bakit? Pag ikaw ay tumanggap, kunyari ay five thousand, three thousand, five thousand pesos, ha? Ano gagawin ng mga magsasaka? Ano gagawin ng mga farmers? Ano gagawin ng mga low-wage earners? Ay, syempre, bibili yan ng mga gamit nila.
Bibili yan ng mga pagkain. Yung iba gagamitin sa pagpapagamot sa ospital. <clears throat> Bagamat napakaliit na halaga, pero yung bulk nito ay napakalaki na igagaw, na ibibigay sa ekonomiya. Pag bumili ka, nagbabayad ka ng tax. Ha? Yung sari-sari store, mag-umpisa sa sari-sari store, naubos na yung stock ng sari-sari store, pupunta na yan sa, sa wholesale. At yung wholesale, pag naubos na, bibili na yan doon sa o order na yan sa manufacturing company. And all of them are paying taxes. Ang, ang ibig sabihin niyan ay sumisigla, buhay na buhay ang ekonomiya. Kaya sasabihin ng iba, ay, masyado naman yung iba, pinahihirapan yung mga ibang ginagawang tamad yung ibang Pilipino. Hindi po ginagawang tamad. Ito po ay <clears throat> unang-una, psychologically, nakapagbibigay ng lakas ng loob sa mga taong tumatanggap. Ito ay kaakibat ng hiningi ng madlang people ng <clears throat> wage increase na hindi naman pwedeng sabay-sabay yan. Kaya in the absence, ha, in the absence of this wage increase, ha, kailangan po natin bigyan ng ayuda ang mga tao na nangangailangan. Most especially the farmers. Uh, right, right after this is uh, just we just almost done with El Nino, and La Nina is to follow in the days to come or in the in the in the months to come. Okay? Ngayon, pakinggan natin ang ating Pangulo na nagbibigay ng assistance sa farmers natin at sa mga mangingisda. Ito po ay ay kailangan nating ipakita ang ang kasi sasabihin natin walang ginagawa mga, ang Pangulo, no? Meron pong ginagawa ang ating Pangulo. Yung mga pro-China dyan, no? Yung mga pro-China na na sinasabing wala daw ginagawa ang ating Pangulo. Okay? Ito po, ayan. Ayan, no? Ayan, okay? Ah.
Kaya ito ang pakay ko ngayon dito sa inyo. Hindi lang maghahatid ng tulong pero magbibigay ng pangako. Nakasama nyo ang pamahalaan sa paglaban sa masamang epektong dulot ng El Nino. Sa bagong Pilipinas, nagkakaisa po ang pamahalaan upang sabay-sabay nating mapagtagumpayan ang mga unos at pagsubok ng ating nararanasan. Ang pagbisita namin ngayon ay upang damayan kayo.
Na ngayong panahon ng krisis na matiyak makakarating ang ayuda at serbisyo ng pamahalaan sa inyo na tunay nagsisikap para sa pamilya at para sa bayan. Naway, gamitin natin ninyong kasangkapan ang mga tulong na ibinabahagi namin ngayon upang mapabilis ang inyong pagbangon at maibalik ang sigla ng inyong mga sakahan at palaisdaan.
Nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos na nabigyan po kami ng tulong para may pamahagi po sa aking pamangkin na nag-aaral. Eh, kulang po sa pinansyal. Pambili po ng bigas, ulam, at saka yung iba, wala, banggit ko po na para sa, sa pamangkin ko yung iba. Mas masarap po sa pakiramdam na nakakatulong po sa, sa sa bayang Pilipino na panggaya pong mahirap.
Para sa akin po, mas malaki na po itong tulong ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos sa akin. Kasi ito po, ay ako po isang widow po na wala po akong katuwang sa buhay ko. Nag-isa lang po ako. Ito po ay makatulong sa akin sa pag... Kasi ako po isang labandera lang po. Ito makakatulong din po sa aking anak na makapag-aral sa pinansya, pinansyal po namin. Ito po ay malaking tulong po sa aking pamilya at sa akin din.
Isa ako sa beneficiary na nakatanggap sa, sa maraming tao, isa ako at isa ito pinakamalaki sa start na bago ay kasi bagong panganak pa lang ako, so makakatulong ito.
Inyong narinig, na, napak, nakita through R, R, R T V M, no? R T V M, ang ating R, R T V M ay ito ang uh, radio, uh, television, television station ng gobyerno. Kaya wala tayong copyright. <laughs> uh, kaya makikita nyo na ang ating gobyerno ay kumikilos at uh, sumasa, sum, ay, tayo ay ating tinutulungan, lalo ang ating mga magsasaka, lalo ang ating mga mangingisda na nangangailangan ng tulong. Napakaliit na bagay, pero malaking bagay sa kanila. Tinatanaw ng utang na loob ng mga Pilipino na mahihirap. Yung isa, nagpasalamat, ibibigay sa isang sa kanyang pamangkin na nag-aaral. Kita nyo? Sa pag-aaral. Yung maliit, ba niya, for example, three thousand, five thousand, or ten thousand. Abay, malaking bagay yan. Malaking bagay yan. Kung gagamitin mo sa, sa kabutihan. Pero whatever, yun pera ay itinatransfer. Kunyari, ako ay may tindahan na sari-sari store. Bibili ka ang mga recipient ng tulong na binigay ng ating gobyerno through B B M. At ano mangyayari? Mauubos ang, ang tinda ko sa, sa maliit na tindahan o sari-sari store. Sa palengke, yung mga Mga sa palengke na pwedeng pagkain. Sa mga mall, shopping mall, nakakaapekto upang gumanda ang ekonomiya. Ha? Gumanda ang ekonomiya. Lahat naman yan ay may mga voucher. Kaya pagdating, sasabihin, saan mo ginala, saan mo dinala ang pera? Ito, we, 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 we provide economic stimulus. Economic stimulus. Ano ba ang economic stimulus? Theoretically, when a government issue stimulus check, uh, the money trickles down throughout the rest of the economy and spurs economic activity. Di ba? Economic activity. Uh, with more economic activity comes more tax revenue. Pag nagbabayad ng tax yan. Uh, pag nagkaroon ng economic activity, ah, pumunta ka sa mall, naubos. Naubos yung binigay ng Pangulo. Bawa, uh, ten million pesos, one billion pesos. Abay, ubusan naman ng isang mall. Eh, ang dami niya, nationwide. Ang tendency niyan is to spur economic activity, to, uh, to have more employment. Di ba? Yung mga factory, they're going to start working again and produce some things that will, uh, spark economic growth. Yan po. So, ang sabi dito, what happens when the economic stimulus is that this action by the government helped to jumpstart economic activity in the private sector. Sa private sector na naman to. Ginawa na ito ng, ng ating uh, ng, ng national government, ang, naka, ang naapektuhan yung mga private sector. At in return, they pay revenue tax na kailangan ng gobyerno. Revenue tax na will generate more funds for the healthcare, more funds for the education, more funds to, uh, to the development of everyone, of every people. Kaya ganyan. Dito sa Amerika, ganyan ang ginagawa. We should look up to America. What's going on here? Why economic uh, activity here is so strong. Napakalakas nga ho ng, ng dollar ngayon, ng U S dollar. So it is a policy tools for stimulating econo-, economy. Ano ba itong mga uh, uh, stimulus na nakikreate? Yung interest rate, lumiliit yan. Kasi mataas ngayon ang interest rate eh. Sometimes uh, they, they, they put it, the bank, no? Uh, they, they increase the interest rate. Kasi pag sumobra, ay nagkakaroon ng problema financially. Yung mga, mga bankers dyan, tsaka yung mga nag-aaral ng economics, ayan. Uh, yung government spending increases. You know, yung sometimes, yung mga ibang mga government official doesn't want to to release government funds. Hindi para kurakutin. Pero nahihirapan silang mag-explain sa Commission on Audit. Ganyan no, ang sistema. Bakit? Makikita nyo bakit hindi nila ginagastos yung mga appropriate na funds sa kanila. Di ba? They, they are asking for funds, but when, when the funds come, hindi nila may, may, may disburse ah, sa mga tao. Kasi hindi nila alam kung paano i-disburse. Okay? For example, ang Department of Education got the highest, uh, highest budget for the year, for this current year. Pero hindi, hindi mai-address ni V P Sara kasi kulang sa kaalaman. Makikita ninyo sa pagsasalita ni V P Sara. Hindi siya makapagtalumpati. Hindi niya may plan, may paliwanag at hindi siya ma-interview when it comes to education, education department. Kasi little learning at hindi siya active. Ang ina- inasikaso ni V P Sara ay all about politics, all about uh, her uh, ambition to become president in year two thousand twenty-eight is too long. So, kaya nga tayo ay magkakaroon ho ng, ng rally for Sara Resign this coming uh, May seventeenth. That is, I think that is Friday. Okay? Punta ho tayo sa Liwasang Bonifacio to ask uh, V P Sara to resign. At yung isa pa ay quantitative easing. Yung nare-relax tayo. Mare-relax tayo. Yan ang, ang, yan ang, uh, ang tinatawag na economic stimulus. Ito ay economic stimulus while we are waiting for the Congress to act. Because binigyan na ho ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ng importance ang ating wage increase. Kasi kung wage increase dumaan sa Kongreso, it will be a law. It will be a law. Ayan ay tatalakayin. Ngayon, while we are waiting for that, for such, ang economic stimulus ng presidente ay nagbibigay ng ginhawa. Ah, sasabihin mo maliit na bagay. Kasi hindi naman lahat nabibigyan. Pero yung spurs of uh, economic activity ang nakapagbibigay sa lahat, lahat ng tao dyan sa Pilipinas ng kaginhawahan. Dadami ang trabaho, dadami ang opportunity, ang, uh, ang ating hospitalization ay mabibigyan ng tulong. Maraming tataya sa loto. <laughs> Tama ba ako? Hindi ito gina-, katulad ng ginagawa nitong mga pro-China ng mga Duterte. Wala silang iniisip kundi sariling kapakanan nila. Paano sila malalagay sa pwesto? Paano sila mapapatanggal, mapapaalis ang ating presidente na mandat, mandated by the Constitution of nineteen eighty-seven to serve the people until two thousand twenty-eight? Ang iniisip nila ay para bumaba ang ating presidente.
Through people's power na hindi sila magtagumpay. Tingnan nyo, wala silang ginawa. Imbis na magtrabaho, ano ginagawa nila? Rally, rally, peace rally daw, peace rally, prayer rally. Anong ginagawa ni ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Palamura. Mura ng mura sa lahat ng mga rally na ginagawa niya. Okay? Magbigay ho kayo ng comment kung ano ang naiisip nyo, lalo na yung mga Solid North. I would like to make a shout out to all Solid North who is uh, always uh, watching my video. Thank you very much. I really appreciate. And also to all mothers, happy Mother's Day, and may you have more blessing to come in the years to come, in the days to come. Happy Mother's Day to all of you. Sa aking mga classmate na nagsa-celebrate ng mga Mother's Day, ha? Happy Mother's Day to all my colleagues in P L D T, uh, nationwide. Happy Mother's Day to all of you. And here in America, Happy Mother's Day, kasi we are also celebrating Mother's Day here in America. Thank you very much. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.